Ayan guys, tingnan nyo si Cupcake. <clears throat> Ganyan daw yung style sa paghiwa ng labanos o radish sa English. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ayan oh. Tingnan nyo, wow. Galing talaga ni Cupcake mag-style sa paghiwa ng radish kasi gagawa siya ng salad. Ayan. Tingnan nyo guys, oh, ayan, oh. Naku, pag ako niyan, tsak, pati yung finger ko maiwa. Ayan. Yeah, perfect. Wow, galing talaga ni Cupcake maghiwa ng radish. Ayan guys, dalawang radish yan yung hiniwa niya. Ayan oh, tingnan nyo guys. Mamangha kayo talaga oh. Yan. Ang bilis niya. Ew. Ay, pag ako niyan. Huh. Pati yung <laughs> kamay ko mahiwa sigurado. Ayan. Tingnan nyo siya guys. So gagawa si Cupcake ng radish salad. Ayan. So masarap na naman yung panghimagas namin. Ayan. O yung appetizer, kumbaga. So yan yung appetizer namin. Radish salad. Simple lang yan guys. Tingnan nyo paano nyo gagawin. Ayan, hindi niya pinakita. Ayan. Hindi niya ako hinintay guys. Hinalo na niya yung, pagkatapos niya hugasan yung radish, hinalo niya sa kamatis or tomato, onion, vinegar, and um, lemon juice, and a little bit of sugar and salt. Ayan. So, he mixed it already. Hindi niya ako hinintay. Kasi nagmamadali na daw siya. Kasi takam-takam na siyang kumain ng radish salad. So, ayan guys. Tingnan nyo. Ang bilis niya. So, maya-maya kain na kami. So, thank you for watching guys. Until next time. Kainan time na. Yummy, yummy. Shout out Don Badong, Mix Vlog, Famous Kitchen, Bus Traveler Official, C R P Vlog. Bye guys.